Kung isa ka sa mahilig kumain ng pako, panoorin mo ang videong ito. Ang pako bilang isang halamang vascular ay kilala na may katangiang herbal. Gusto nating pag-usapan dito ang tungkol sa mga nangungunang kahanga-hangang benepisyo nito sa kalusugan. Sa pamamagitan ng bitamina nito at lahat ng iba pang mga sustansyang nilalaman, ito ay isang bagay na maaring makatulong sa iyo sa isang paraan o sa iba pa. Kaya naman narito ang mga benepisyo sa kalusugan ng dahon ng pako. Number 1, it nourishes your bone. Ang pako ay mayaman sa calcium, kaya naman ginagawa itong perpekto para sa iyong mga buto at ngipin. Habang tumatanda ka, nababawasan ang kakayahan ng iyong buto na mapanatili ang lakas nito. Kaya ito na ang panahon para i-nourish mo ito ng pampalakas katulad ng dahon ng pako. Pangalawa, tinatanggal nito ang sakit na dala ng PMS. Ang premenstrual syndrome ay masakit at ang pananakit ng ulo gaya ng sasabihin ng lahat ng mga babaeng nireregla, kaya ang pagkain ng mga dahon ng pako bago magkaroon ng regla ay maaring mabawasan nito ang masakit na pakiramdam. Pangatlo, pinapadali nito ang mahusay na paggana ng nervous system. Ang dahon ng pako ay nagbibigay daan sa isang katawan na sumipsip ng lahat ng nutrients na madaling makuha. Ang mga nutrients na ito ay kapaki-pakinabang sa ating nervous system. Ang bitamina B at thiamine na nilalaman ng mga dahon nito ay nakatutulong para sa partikular na sistemang ito. Pang-apat, ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng phosphorus. Ang isang mineral na namamahala sa paggamit ng mga taba at carbohydrates sa ating katawan ay phosphorus. Ang sapat na supply nito sa katawan kung ganon, sa pangkalahatan ay nakatutulong para sa ating katawan. Sa ganitong paraan, sigurado ako na ang nilalaman ng mga dahong ito ay maaring maging kapaki-pakinabang sa ating katawan. Ito ay puno ng iron. Ang kakulangan sa iron ay mapanganib at nakapipinsala pa nga. Hindi alam ng lahat, ngunit kung may kakulangan ka ng nilalamang ito sa katawan ng isang tao, ang lahat ay unti-unting mahuhulog. Bakit hindi dagdagan ang mga kakayahan ng iyong katawan na tumanggap ng iron sa pamamagitan ng dahon ng pako? Pang-anim, itinataguyod nito ang malusog na paningin. Ang mga pako ay angkop para sa mata. Ang bitamina A na nilalaman nito ay maaring makatulong sa iyo na mapanatili ang malusog na paningin. Kaya, iminumungkahi na ipares sa mga dahon ng pako sa lahat ng iba pang mga pagkain na nasa bitamina A upang lubos na mapakinabangan ang mga epekto nito. Pangpito, pinipigilan nito ang pagdami ng mga cellular ng cancer. Ang mga nakakahimok na antioxidant na nilalaman ng mga dahon ng pako ay nagpapababa sa paglaki ng selula ng cancer. Dahil dito, ang mga may mataas na panganib ng cancer ay maaring maging ligtas mula dito habang ang mga mayroon ng yugto ng cancer ay maaring mabawasan ang paglaki nito.
Pangwalo, ito ay mahusay para sa puso. Ang puso ay puno ng potassium. Dahil dito, ang potassium na nilalaman ng pako ay ginagawang alisin ng puso ang labis na sodium. Pagkatapos, mapipigilan pa nito ang heart stroke at atake sa puso. Pang siyam, ito ay angkop para sa isang taong may diabetes. Ang pagbabawas ng antas ng asukal sa dugo ay epekto din ng mga dahon ng pako dahil sa katotohanan ito, ang mga may diabetes ay maaaring tamasahin ang lahat ng mga pribilehiyo na inaalok ng mga dahon ng pako. Po, maaari itong mapabuti ang gana. Nawawalan ka ba ng gana kamakailan? Pagkatapos sa lahat ng paraan ay sama ang mga dahon ng pako sa iyong dieta at makikita mo ang mga pagbabago ng mabilis.